So yan po ang basis sa plotting ng Lunarian Sabbath.
At ito ang utos niya tungkol diyan. Bawat isa ay kukuha ng kailangan niya at ng mga kasama niya sa tolda, kalahating salop bawat isang tao. Namulot ang mga Israelita, may kumuha ng marami at may kumuha naman ng kaunti. Ngunit nang takilin nila ang kanilang nakuha, ang kumuha ng marami ay hindi lumabis, at ang kumuha ng kaunti ay hindi naman kumulang. Sapat lang sa kanila ang kanilang nakuha.
Okay. Itong mana, may espiritual na ibig sabihin na marami ang iyong kukunin, sakto lang. Kung kukunti lang din, sakto lang din. So, kung pahapyawan natin, kung marami kang alam, sakto lang din, mabubuhay ka. Amen po ba? Kung marami kang alam, nabubuhay ka rin. Kung konti lang din yung alam, nabubuhay ka rin. So, sa madaling salita, ang pinakamalaking posibilidad na tinutukoy ng mana dito, una na pinatutungkulan ay espiritual na karunungan na natatanggap ng individual.
Amen.
So, wag muna ninyong problemahin yung physical na mana. Sa review, isi-share ko po kung ano yung aking nauunawaang posibleng bagay na nandoon, lumutang sa lupa sa kanilang kampo.
Nang ika-6 na araw, doble ang kanilang pinulot, isang salop para sa isang tao. Nagpunta kay Moises ang mga pinuno ng bayan at sinabi ang nangyari. Ipinaliwanag naman ni Moises sa kanila, ito ang utos ni Yahawa. Bukas ay araw ng pamamahinga, araw na nakatalaga kay Yahawa. Lutuin na ninyo ngayon ang gusto ninyong lutuin, ang hindi mauubos ay itira ninyo para sa bukas. Tulad ng sinabi sa kanila ni Moises, nagtira sila para sa kinabukasan, at ito'y hindi nasira at hindi inuod. At sinabi ni Moises, ito ang kakainin ninyo ngayon. Ngayon ay araw ng pamamahinga. Wala kayong makukuha niyan ngayon. 6 na araw kayong mamumulot niyan, ngunit sa ikapito, sa araw ng pamamahinga, ay wala kayong makukuha.
Okay. So, klarado dito ang instruction na 6 days mayroong darating na mana. At sa ating napag-aralan na mga topic, ang 7 days o 7 number ay tumutukoy sa cycle, permanent cycle of life. Amen po ba? 7, 7, 7, 7. Amen po ba?
Amen.
Permanent cycle ng buhay. Okay. 6 days, doble ang kukunin. Ito yung, kumbaga, pinali ng ating oras habang tayo ay nasa ating pisikal na katawan bilang ating tatamasahin ang buhay na ibinigay ng Ama.
Amen?
Amen.
So, tumutukoy po ito sa cycle. Oh, pahapyaw lang po yan at ang ating i-focus yung kung kailan ang Sabbath day. So ngayon, 16, bilangin po natin. Dito, sa 16 ng ikalawang buwan, ika-16th day, nagsimulang umulan ng mana. So first day, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, itong 21 day ng ikalawang buwan ay ang ika-6 day. So, dito pala sila dumuble ng mana. Dito sila dumuble ng mana. At ang first Sabbath ng mga Israelita ay naganap sa ika-22 day ng second month. First Sabbath ng Israel mula nang sila'y umalis sa Egypt. So, kailan ang unang Sabbath ng Israelita? Hindi ko po ibig sabihin ha na dito lang po nagsisimula yung Sabbath. Kundi sa mga Israelita dahil nawalay po sila sa practices na ito dahil sila'y naging alipin sa Egypt. So first Sabbath ng Israel ay 22, ika-22 days ng ikalawang buwan. Yan po ang first Sabbath. So dito, kung ating titingnan,
Nagsabat na
ang simple lang pala hanapin yung Sabbath. No? Simple lang pala, mga kapatid eh. Kung magplotting ka, gayon lang pala ang hanapin mo. Una, hanapin mo ang first month of the year. Then first day. Then, hanapin mo yung ikalawang buwan at ang ika-22 day ng ikalawang buwan ay Sabbath day. So, ang gagawin mo, sa lunar, backtrack ka na lang. Pito, pito, pito. So, ganun, ganun po. Hey, kadali lang pala ng lunar, di ba? So, yan po ang nangyari. So, next. Tingnan natin.